May dalawang anak na parehong lalaki na halos kasing idaran ko lamang nang aking makilala ang ginang na itago na lang natin sa pangalang Madam Leia. Biyuda na siya ng aking makilala sa edad na fifty-six years old. Pero sa edad niyang iyon, sa tuwing siya'y bibisita sa aking pinapasukang trabaho, ay tunay namang siya'y meron pang asim. Bukod sa flawless niyang kutis, ay ang kapansin-pansing hinaharap na parabang bundok ng Sierra Madre na sa tikas niyon ay hindi napaguho sa nagdaang panahon. Meron siyang negosyo na merong kinalaman sa baking. Hindi yun basta-basta dahil meron lang naman siyang tatlong truck na bumabiyahe araw-araw para mag-deliver. Noong makaramdam ako ng hindi maganda sa company na aking pinapasukan, nag-resign ako, pero bago yon, ay nagsabi ako kay Madam Leia na gusto kong magtrabaho sa kanya. Hindi ko alam kung close ba kami, pero sa loob kasi ng apat na taon ko sa trabaho, bago ako napunta kay Madam, ay lagi niya akong inaabutan ng regalo tuwing Christmas. Naging isa ako sa empleyado ni Madam Leia, pero hindi niya ako inilagay sa delivery, bagkus ay ginawa niya akong assistant. Nagre-receive ng order, nag-a-arrange ng delivery orders at nagre-receive ng products na aming pang-stock. At kung minsan nagpapasahod sa aking co-workers. Normally ay magiging close kami ni Madam dahil sa dalas naming magkasama at halos sa buong maghapon ay kami lamang ang magkausap. Lalo't ang kanyang dalawang anak naman ay mga nagtatrabaho bilang call center agent at mga walang hilig sa negosyo. Na ang pagiging close namin ni Madam ay naging dahilan upang sa dalawang patas ng harina ay kanyang ibuka. Hello guys and welcome dito sa Kasgol T V. At syempre kung ikaw ay bago dito sa aking channel at trip mo ang ganitong klase ng kwento, palike and subscribe naman dyan. Matapos ang malaagaw buhay kong pag-aaral noong elementary, high school at college, ay doon ko pa naranasan ang buhay na mas mahirap pa noong ako'y nag-aaral.
Na inakala kong pagka-graduate ko ng college at sa pagkakaroon ko ng trabaho ay doon na matatapos ang aking pangangamote. Pero hindi pala. Dahil sa dami ng tulad kong nakatapos at hindi ng pag-aaral, tulad ko ay naghahanap din sila ng trabaho. At isang katutak pala kami pag nagkasama-sama sa pag-a-apply. Na para bang sa isang company hiring at mayroong isang daan na aplikante ay sampu lamang pala ang kailangan. At bago ka makapasok ng trabaho, bukod sa dami ng kailangang requirements, ay pagpapawisan ka ng daming singhot sa daraan ng exam at interview. Then pag natanggap ka naman ay walang kasiguraduhan kung mariregular ka o hindi. Dahil kahit goods na goods ang iyong performance, pag ayaw nila sa'yo, eagles ka. At wapakal sila sa effort at magandang record mo. Tawagin mo na lang ako sa pangalang Daryl, forty-two years old, may asawa at eto, tulad ng iba, ay meron na rin kaming dalawang supling ng misis ko. Noong ako'y nag-aaral ng elementary, ayon, ayos na ang makapasa. At bilang panganay sa aming apat na magkakapatid, ay medyo maaga akong nagkaroon ng responsibilidad bilang kuya. Abay, mahirap din kasing magpasunod, lalo't may mga kapatid kang matitigas ang ulo. Hindi mayaman, hindi rin may kaya, pero hindi rin naman mahirap ang aming pamilya. Kahit panggugubat, ang siyang ikinabubuhay ng aming pamilya. Yun nga lang, gaya nga ng sabi ko, ang naging pag-aaral naming magkakapatid ay tila tao na nag-aagaw buhay. Yung tipong kailangan namin ng magsakripisyo at malayo sa aming mahal sa buhay makatapos lang ng pag-aaral. At ang school namin noong elementary, medyo may kalayuan sa aming bahay. Yung tipong pag minalas-malas ka eh, darating ka ng school na maputik. At pag malakas naman ng ulan, baha ang aming kalaban. Noong ako'y mag-high school, kinailangan kong iwan ang aking mga magulang at kapatid at ang lugar na aking sinilangan. Meron namang high school sa nasasakupan ng aming probinsya, pero masyadong malayo. Kaya tulad ng ilang sender sa iyong programa, ay nagmanila rin ako at nakituluyan sa aking kamag-anak para ipagpatuloy ang pag-aaral ng high school at kung sakali eh college. Shout out po sa lahat ng readers and listeners ng Kasgol T V.
Noong makarating ako ng Manila, sa bahay ng babae na itago na lang natin sa pangalang Tita Ellen, nakababatang kapatid ni Ina ay naging lubusan na ang aking pangangamote. Doon ko naranasan ang umiyak nang dahil sa murang hindi ko nararanasan mula sa aking magulang. Gawaing bahay na para bang hindi ako naiiba sa kanilang katulong at ang hindi ko naranasang kulang na lang ay walang tulugan dahil sa dami ng trabahong nakaatang. Sa totoo lang, mahirap mag-aral ng ganoong maraming inaalala. Tulad ng pag-uwi at malit ng konti, sermon na agad. O di kaya naman ay gawaing bahay na umaagaw ng oras para sa aking assignment. Maigi pang mag-aral ng walang sapat na pera kaysa trabaho na may konting aral. <laughs> Sa loob ng anim na taon, kasama ang dalawang taon ko sa college, ay hindi ko nakuha ang masanay. Pakiramdam ko eh, nasa bahay ako na maraming kinatatakutang multo. Kaya naman noong makatapos ako ng college, ay never na akong bumalik doon. Ang masaklap, dahil sa aking ganoong sitwasyon, hindi ko na-enjoy ang aking pag-aaral. Kaya hindi ko masasabing high school ang pinakamasayang parte ng school days. Dahil para sa akin, noong mga panahong iyon ay wala nang sasaya pa kung makakalis ako sa poder nila. At kung ano ang aking naging trabaho na may konting aral sa poder ng kapatid ni ina, sa Manila kasi karamihan sa mga misis, pag hindi tindahan, grocery store, ay iyong kantin or karinderya. At noong dumating ako kina Tita Ellen, kilala na ang kanilang karinderya. Bukod sa kanilang pwesto, ay meron pa silang mga pa-order na sobrang nagpahirap sa akin sa unang limang buwan ko doon. Paglilinis ng bahay, nakulang na lang pati bubong ay ipabrush. Basta, basta para akong natroma. <laughs> Pakiramdam ko eh, tila nasa isang lagusan ako, mainit at napakahirap kumilos, nakakapagod. Ba eh, ayaw ko kasi ng ganoong buhay. At bilang patunay, yung karamihan sa aking mga pinsan na tulad ko eh, trabaho na may kunting aral, ay hindi nagtatagal at umaalis na lamang. Eh ako naman kasi, malayo ang amin at hindi ko alam ang pauwi. At sabihin na lang natin na nandoon ako, tiyagain na. Masasabi kong sanayan pero gaya nga ng sabi ko, sa anim na taon hindi ko nagawa ang masanay. Trabaho na may kunting aral, <laughs> ginhawa. <laughs> Ang totoo niyan, sa anim na taon ko doon, hindi ko nabilang kung ilang ulit silang nagpalit ng katulong. At sa mga panahong walang katulong, sambot ko iyon. Kulang na lang ay gokmati sa dami ng labahan.
Noong makagraduate ako ng dalawang taon sa college sa kursong may kinalaman sa elektrikal, umalis na ako kina Tita Ellen. Maging noong aking O J T, pagkatapos ko ay nagpakita lamang ako sa kanila at kinabukasan ay sumibat na ako. Na para bang taing-tae, <laughs> ako na umalis sa kanilang pamamahay. Siyempre nagpasalamat naman ako. <laughs> Hindi naman ako ganun kasama para baliwalain sila kahit papano kung wala sila. Maaaring hindi ako nakatapos ng pag-aaral. Pero bago yon ay nag-submit muna ako ng resume sa aking pinag-O J T-han. Yun kasi ang sabi ng aking supervisor, para pag nangailangan raw sila, ay ako ang kanilang huhugutin. Pero napanis na ako ng kakahintay sa amin sa probinsya. Walang nagparamdam sa akin. Mahirap ang pamumuhay sa amin at narealize ko lang iyon noong makita kong malaki ang ipinagbago ng aking mga magulang. Sa halip na sa paaluan ay hindi at sa pahirap. Hindi tulad ko ang dalawa sa aking nakababatang kapatid ay hindi na umabot ng college pero naka-high school naman. Yun nga lang, parang minana nila ang trabaho ng aking mga magulang. Wala eh. Ayaw magsialis sa amin hanggang sa doon na rin nakapag-asawa. Nauna pa sa akin. Napadpad ako ng Cavite sa tulong ng isang kakilala at nagtrabaho ako bilang caretaker maintenance sa isang subdivision. Tumagal ako ng mahigit isang taon, umalis ako dahil sa sobrang tumal ng pagtaas ng sahod. Eh nagka-jowa pa ako doon na iba naman ang kumain. Sa club, di ba? Sayang ang gastos. Nakapagtrabaho ako sa isang religious community at doon ko nakilala si Madam Leia. Doon ako nagtagal at umabot ako ng apat na taon dahil maayos ang sahod, yearly increase, tapos maraming libre at stay in ako as their maintenance. Nakilala ko si Madam Leia dahil friend siya ng aking boss at hindi sa pang-aano, hot mama si Madam Leia. Piyuda na si Madam Leia at nagmamay kanya ng negosyong may kinalaman sa baking industry at sa edad niyang fifty-six years old ay makinis at talagang hindi lang bastang may asim, may ibubuga talaga. Madalas ko siyang makita at tuwing darating ang Christmas ay lagi niya akong inaabutan ng regalo. Hindi siya suplada at madalas kaming magkapag-usap bago siya umalis dahil nagbubukas ako ng gate para sa kanya. At nasabi ko sa aking sarili, okay siguro kung siya ang aking magiging amo. Meron siyang dalawang anak na puros lalaki na halos kasing idaran ko lamang. Pero ayon na rin kay Madam Leia, hindi niya maasahan ang dalawa at naghahanap siya ng dalaga na pwedeng maging assistant.
Wala naman akong masasabi sa naging trabaho ko bago ako napunta kay Madam Lea. Kaya lang, noong makaramdam ako ng kakaiba dahil sa pagpapalit ng management, nag-resign ako. Pero bago yon, nagsabi na ako kay Madam Lea na gusto kong magtrabaho sa kanya at tinanggap naman niya ako. Ako ang naging assistant ni Madam Lea. Ang maganda noon, dahil matagal na kaming magkakilala, ay hindi ako napipressure sa trabaho. Tatlong truck kasi ang bumabiyahe at halos araw-araw yon sa dami ng orders. Bukod sa tatlong driver at anim na pahinante, ay meron pang dalawang nasa bodega. Ang naging trabaho ko naman ay parang office. Total naman raw ay nakatapos ako ng college, eh hindi raw bagay sa akin ang magbuhat. Kaya ako ang ginawa niyang assistant. Sumasagot ng tawag, nag-aayos ng order at delivery, nag-aayos ng sahod. At nagkaroon ako ng access sa page ng kanyang business. Na para bang ako ang gumagawa ng dating trabaho ni Madama. Hanggang sa ayun nga, at noong umabot ako ng limang buwan na maayos naman ang takbo ng kanyang negosyo, ay ipinagpagawa niya ako ng sariling office at tinaasan niya ang sahod ko dahil gumaan na raw ang kanyang trabaho. Sayang nga raw at hindi ako ang naging isa sa dalawa niyang anak. Mas naging close pa kami ng amo kong biyuda dahil sa buong maghapon kasi ay kami lang lagi ang halos magkasama at magkausap. At kapag may kailangan ng kanyang mga tauhan, ay sa akin muna dadaan iyon. Hindi naman ako nagkaroon ng problema sa mga datihan. Mas okay pa nga raw yun dahil mas nakakakilos sila ng maayos. Ang akala pa nga raw nila ay kamag-anak ako ni Madam. Kaya medyo hindi sila kampante sa akin noong una. Ang maganda pa noon, noong dumating raw ako doon, ay bigla raw nagkaroon ng merienda ang mga budigero kapag hapon. At ayun nga, kung minsan sinasamahan ko sila at doon sa patas ng harina kung minsan ang siyang nagiging patungan ng aming merienda. At madalas lamunin ang pizzang libre ni Madama. Doon na rin ako natutong magmaneho. Ayon na rin sa kagustuhan ni Madam. Ang pangit naman raw tingnan kapag a-attend kami ng meeting tapos yung boss, ang driver. Umabot ako ng apat na taon kay Madam at ang dahilan ng aking kusang pag-alis ay nahaluan ng lansa ang aking pananarbaho kay Madam. Nalaman ko kasi na kaya pala ganun kabait sa akin si Madam, gusto niya pala ng isang hardinero na magiging tagadiliga. Aduy!
Hindi ako nakatanggi noong una at medyo nagtagal din ang aming kalokohan. Eh sino ba ako, di ba? Palay na ang lumapit sa manok eh. Siyempre, sinungaling ako pag sinabi kong walang appeal sa akin si Madam. Kaya lang, trabaho kasi ang hanap ko eh at ayokong masira ang kanyang negosyo nang dahil sa akin. Kaya pala nagpagawa siya ng isa pang office para sa akin para maging libre ang kanyang office sa aking kakaibang overtime. Hindi ko alam no, ewan ko lang sa iba, pero ako, gusto ko ang ganon, sino bang ayaw, pero gusto ko sa tamang tao, tamang lugar, at tamang environment. Pero ayos din. <laughs> Parte ng buhay ko na mahirap kalimutan. Sa ngayon, sa ginawa kong pagpili sa tamang daan ay ayos naman, still kicking para sa pamilya.